Long, sasabay ka pa ba? Pupunta na sa ano, bus stop.
Huwag na tayo lumabas, baka pa tayo walang parlor.
Oo, huwag na lumabas.
Ang ay, ay Martin, sarado nga rito eh.
Ano boy? Sabay, hello? Oh, sabay ko pa. Maya na lang ko. Oh, mamaya na lang, mamaya.
Ay, milata si Along, ito umaga pa.
Tulog pa.
Kagabi, tinitingnan ko naka, nasayaw.
Nako, Along. Along, pag ikit pupunta doon halimbawa sabi sa'yo alauna. Pumunta ko doon mga two thirty.
Talaga yung magkikuhan kasi
Oo. Pag pumunta ka, pag sasabihin, magkita, magkita tayo na alas dos.
Alauna. Alas dos.
Wag! Dahil mahihirapan ka.
Mga, mga alas tres.
Mahirap pa, malaking gastos.
Hindi.
Meron ka
Mamumuti ang mata mo. <laughs> Parang babae kung magsipag-ayos.
Sino?
Sila. Babae naman talaga yan.
Pero yung isa, pag sabi ni Jerry na bukuyok, biglang tumalon sa taxi.
Ako dala-dala na karon. Ako dala-dala sir, na tayo pumunta.
Ayaw, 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 ayaw.
Biglang tumalon sa taxi.
Ay, masama ang sikmura ko eh. Kung hindi masama eh, talaga sasama.
Ako nga, nahihilo ako eh.
Ay, ito ay gustong gusto umuwi na to. Kahit mauna na sa taxi.
Jericho, hindi na ako hindi alam kung saan pupunta. Nahihilo na to. Pero pag nakita niya yung <laughs> babae, babae, biglang nawala.
Magkano, magkano agad, magkano?
Aga, uh, adiwa. Aga sino mo yun?
Tira.
Tira.
Ay, may sikom dyan.
Pare ko'y wala na.
Ay, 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 usa. Ay, usa.
Hindi ako makakita sa camera eh.
Tatang taon yan.
Ha?
Ato na.
Nasaan na sa bag ko?
Yung taki-video ba? Yung taki? Video?
Hindi ko naman dinala sa hubak yung takip nito.
Parang ayaw ata yung camera sa hubag nung ano. Parang hindi mo dinala yan?
Dala ko. Nagamit ah.
Oy, may usa dyan!
Wala makagalaw, ano, puro hang, oh, puro mga nang lalambot.
Asa mo ka? Oh. Hindi na sa panahon. Oh. Hindi. Hmm.
Sa pag ko masa.
Saan ka istorya? Saan ka istorya? Kasi makistorya? Naman, dali. Dali. Oh, unsa man?
Re-receive na si Batang Jody.
Istorya man ka? Ah, karon pa. Nya, gwapo.
Kakainin niya yun.
Ha?
Iya, tok-tok ba?
Oh, kira nindot. Unsa man kalayo ang lupad?
Ang galing ano. Focus.
Ah, naghuhugas pala.
Hmm.
Ano ba to? Ano to?
Si Kuya.
Ano to?
Buto niya. Si Kuya mag manghulam pod kuya. Hulam-hulam pod mo.
Dako siya.
Ha? Ha? Ang pinga niya, ang pinga mayo. Uy, ang pingi.
Aburido.
Ha?
Ang linaw, ano?
Hmm.
Hmm.
So,
Siya ka pagkain ng halinan.
<laughs> Pero mga be.
Randy.
Hmm. Ano man?
Ah, yun.
Ano man daw kuno? Ano man?
Hundred.
Oo. Nag-miss call ko akong tawagan. Wa di mo ba? Ya, nag-miss call ko mo tawagan.
Pag pinaghalo-halo yan. Ito, binili sa.
Puro mga hangover ano.
Hilo. Hilo ako, bakit?
Kaya naman dito sa loob ng
Ay,